Noong pong panahon ni Marcos, di ba?
Hmm.
Magsimula tayo sa panahon ni Marcos. Bakit ho ba napatalsik ang mga Marcos? Nagsimula yan sa usapin po ng korupsyon, nagkaroon po ng people power, di ba? Napatalsik sila sa pwesto. <clears throat> Pati ang kanilang mga cronies, nagtago din, pati ang mga Romualdez. Mga kapatid, ito lang ano ha, tsa, alam ko naman na bata ka pa. Sa totoo lang ha, opo, walang biro ito. Noong pong panahon ni Marcos, di ba?
Hmm.
Magsimula tayo sa panahon ni Marcos. Bakit ho ba napatalsik ang mga Marcos? Nagsimula yan sa usapin po ng korupsyon, abuse, cronyism, crony, ang dami niya mga cronies, no?
Mhm, mhm, hmm.
Oo, ang sabi nga daw po sa loob ng 2 dekada, 20 years sila eh.
Yeah.
<clears throat> Si mami mo, si papa mo, oo, sa mga panahong yon, oo, ay mulat na sa kaisipan nung panahon ng rehimeng Marcos. So nagkaroon po ng people power, di ba? Napatalsik sila sa pwesto. <clears throat> Pati ang kanilang mga cronies, nagtago din, pati ang mga Romualdez. Kasi ano yan eh, <laughs> dalawang angkan yan na napatalsik actually, pati doon sa amin sa Leyte. Nawala sila doon dahil yun ang kanila pong baluarte, di ba?
Hmm.
Panahon ni Marcos. Okay? Oh. So ngayon, mga kapatid, pagkatapos po nila Marcos, ano po nangyari? Di, naupo si Cory, and then eventually po, nagkaroon na po din ng succession. Kung iisa-isahin natin after Marcos, ang issue ng corruption, ubos ang ating remaining 55 minutes sa ating programa. Pero ito lang po mga tumatak ha, na mga corruption scandal. Kasi marami yan eh, pati nga yung Centennial eh. Centennial, noong pong, di ba, panahon ni Fidel Ramos after Cory, oo, di ba papasok tayo sa year 2000?
Yes, Centennial year kung tawagin.
<clears throat> So nagkaroon ng mga Centennial projects.
Oo, oo.
May issue na po noon, yung Peya Amari. Oo, ng mga iskandalo. Marami yan kung i-google mo, girl, no?
Oo, oo.
Pero kung babalikan natin ang mga tumatak sa atin, ano ito? Fertilizer fund scam. Ito po mga kapatid, nagsimula ito panahon ni Gloria Arroyo.
Hmm.
<clears throat> Or after Joseph Estrada, doon sa jueteng scandal. Jueteng scandal, di ba? Oo. Yun po, perang galing sa jueteng operators na ipinanunuhol umano kay Joseph Estrada.
Di ba? O, skandalo, corruption.
Oo. Mhm.
Di ba? Corruption po yan. And then Joseph Estrada, eventually po, pinardon ni Gloria at mga kapatid, nakatakbo pa.
Oo.
Ha? Bilang presidente. At muntik pang manalo. <clears throat> Sa totoo lang, ha? Napatalsik po sa issue ng corruption at muntik pang manalo.
Mhm.
And then nag-mayor.
Hmm.
Oh, kasi nga, ibinalik sa kanya ni Gloria. Kasi nga, yung pressure din kay Gloria, pinatanggal nila si Erap and then naging friends na sila ulit. Okay? Yes, yan pong sitwasyon, mga kapatid, di ba? After Erap, then Gloria Arroyo.
Hmm.
Gloria Arroyo, eh, sangkaterbang <laughs> issue ng corruption doon. Ay talagang uubusin ang oras natin. Pero nangyari itong fertilizer fund scam, panahon ni Gloria Arroyo to.
Mhm.
Ano nangyari doon?
Hello, Garci?
Aba eh, si Jok Jok Bolante na-acquit. Ito po ang pinag-uusapan dito, magkano? 700 million pesos na fertilizer.
Hmm.
Pera ng DA, okay, na meron din po ditong PDAF na involved, ano po, kung saan din, mga kapatid, ang ilang mga legislators ay nag-allocate ng fertilizer sa iba't ibang mga farmers group.
Oo.
Yung fertilizer na pag-alaman, sa laki ho ng kickback, tubig na lang.
Tubig na lang.
Kasi liquid fertilizer ito.
Oo, oo.
Okay, fertilizer fund scam. And here comes the pork barrel fund scam.
Hmm.
Diba? Ito na po yung panahon ito ni Gloria and then carry over po, nagkaroon ng investigasyon sa panahon ni PNoy. Ito na po yon.
Mm.
Yung mga meron na pong mga kinasuhan at nakulong pansamantala. Hindi po ba? PDAF, mga kapatid. Dati-rati po ang PDAF, pinakamalaki ho dito, mga kapatid. Ha? O, ang pinag-uusapan po dito, kung tama pagkakaalala ko, ay wala pang 10 bilyong piso. Panahon na iyon.
Mhm.
Opo, Malampaya Fund Scam. Well, also before that, ito pong AFP, pasalubong itong ating pinag-usapan kay Ligot.
Hmm, oo.
Pasalubong at pabaon.
Oo, kay
Ito ho yung perang pambili ho na lang ng botas ng mga sundalo. Ibinibigay doon sa mga chief of staff.
Okey.
Sila Heidi Mendoza, sila ito pong si General Ligot, ang mga testigo po ang nag-audit, si Heidi Mendoza, sila I'm sorry, si ito pong si General Rabusa, ang star witness po dito.
Hmm. Mhm.
Okay. But don't forget the NBNCTE scandal.
Hmm, isa pa yun.
Si John Lozada naman po ang star witness doon.
Oo.
Doon po naman din po, ito ho yung
Yes. Gaano kalaki pinag-uusapan dun?
Opo, I think this is about $2 billion na proyekto.
Oo, oo.
Anyway, pagkatapos niya mga kapatid, ano po? Oo, sa PNP meron din yung helicopter. Paalis na sa pwesto, nagbenta pa ng segunda manong helicopter at pinalabas na, pinalabas po na alin, na brand new. But if you're going to recall, okay, lahat ng mga iskandalong ito, Eventually po, isa-isang nalalagas. Meaning, nalalagas po yung kaso pabor sa mga inaakusahan. Hindi ba? Yes. Eventually po, acquittal. Pati si Mike Arroyo na acquit eh. <laughs> Dito po sa chopper scam na to eh. So mga kapatid, eventually mga kapatid, yung pong inakusahan sa mga iskandalong ito, si Jocjoc Bolante tumakbo pang gobernador. Ang mga Marcos ang pinakamagandang example. Eh di ba <laughs> nakabalik sa pwesto? Dahan-dahan, dahan-dahan, nakabalik sila sa kapangyarihan. Binoto nyo pa bilang presidente. Hindi po ba? Yan, that's the irony of all, right?
Pagkakaisa.
Yeah, oo.
Oh, yeah. <laughs> Oh.
Ay well, eh, kaya nga nung kasagsagan ng ano tawag dito, ng eleksyon, umugong ulit.
<clears throat> Rabusa, General George Rabusa.
Yan, kasagsagan ng eleksyon, naalala mo 2022 elections, paulit-ulit ang panawagan ng iba't ibang mga grupo na never again, never forget, bago po manalo sa pagkapangulo.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Ang ngayon ay pangulo na na si Marcos Jr.
Mhm.
dahil para tila ang bilis nakalimot ano, ng mga Pilipino sa nangyari noong Marcos Sr.
Mm. Ay, sinabi mo.
era na para bang walang mga nahirapan at nasawi nung panahong iyon.
Ay, nako po. Mm. Anyway, so
Pero naiboto na eh, nandun na tayo at siya na ang ating pangulo ngayon.
that is water under the bridge, ika nga, di po ba?
Oo. At ang sinasabi naman nila noon, ang kasalanan ng ama ay hindi daw kasalanan ng kanyang anak.
Nandyan na yan. Okay.
Oo.
Anyway, so hindi pa nga napag-uusapan na yung utang doon sa estate tax na ibaon na po pansamantala ngayon yan. Anyway, mga kapatid, so ano ho ito? Ano ba? Anong gusto niyo puntuhin dito, siya, mga kapatid?
Actually, oo. Sa dami ng mga binanggit mo na mga kamo iba't ibang corruption issues.
Oh. <clears throat> Opo. So mga kapatid, ano po? Failure po ito ng system natin. May failure sa ating sistema. Ano ang failure na ito? Well, unang-una, oo, yung ating uri ng demokrasya, di ba? Masyado po siyang forgiving. Kasama sa demokrasya yung hustisya na pagkatagal-tagal and then eventually po mga kapatid, sa katagalan, yung hustisya nagiging pabor na sa mga mandarambong. And dahil po dito sa demokrasyang ito at uri ng hustisya, nakabalik sa pwesto. Yung pong mga inakusahan ng pandarambong na klaro na din po naman basically ang mga ebidensya pero na-acquit ng Sandiganbayan at inihalal pa bilang mga mambabatas. Yan po sinasabi ho natin dito. Di po ba may failure sa ating system? At ang failure na yan nangyari kasi Hinayaan lang natin. Di po ba ang mga Pilipino, pagkatapos po noong euphoria ng Marcos regime na napatalsik at pinabagsak, opo, eventually mga kapatid, dahan-dahan na rin po na nakakalimutan, and then one scandal after another, opo, hanggang sa tila baga naging manhid na po tayo. So ngayon, bakit po ba tayo nasadlak dito <laughs> sa pinakamalaking skandalong ito tungkol sa korupsyon? Dati-rati po, oo, by the hundreds of millions. Diba? Naging, oh, magkano? 5 billion, 10 billion. Ngayon po, trillion na ang pinag-uusapan. Ikaw ngayon na nakikinig sa amin. Diba? Na araw-araw. Kahapon meron akong mga batang negosyante na nakausap, no?
Nakausap. Oo.
Tinanong ko sila, what time do you wake up?
Yeah.
Ako, 6. Oh, ako, may anak ako, 6:30. Pero what time do you leave the house? Well, dapat by 8 o'clock, I'm on the road kasi nga sa office.
Mhm. Mhm.
Diba? So sila po, mga kapatid rin, obligadong magpagal. Ano pa po? Kasi nga, kinakailangan, di ba kinakailangan mong <laughs> pagpaguran ang kinikita mo.
Mhm.
Pero mga kapatid, dito po sa ating nasasaksihan ngayon, na kwentuhan po at testimonya na kapani-paniwala po dahil yung iba dito ay mga testimonya na pati ho sila damay.
Mhm.
Di ba hindi ito testimonya na para si Zaldy Co na kayong lahat ay magnanakaw, ako lamang ang dinadaanan na ninanakaw ninyo at wala akong kasalanan. Ito girl mismo sinasabi. Hindi ba? Na sila mismo kasama sa pagpaplano at mangungulimbat. Opo. At ang kanilang kwento, <laughs> walang kahirap-hirap, inihahatid na sa kanila ang male-maletang pera. Di po ba? <laughs> So ngayon, ito ang ating kinasadlakan. Hahayaan ba natin na matulad lamang ito sa mga nagdaan na corruption scandal? Ikaw na nakikinig ngayon, papayag ka ba na ito po ay hayaan na lang natin? Na wala po talaga managot dito. And eventually, ganun na rin po ang ating magiging kaisipan na hindi, wala din makukulong dyan, eh, wala din mangyayari dyan. Oh, ngayon, nagpapadala ka, may pinapangako sila, may makukulong daw bago magpasko, meron. Yung mga dilis, di ba? Yung mga butiki.
Mga maliliit na isda, oo.
Mm.
Na ang bilis ng mugshot. Ang bilis pong mahuli, nakakulong ngayon.
Opo, di po ba? Mm.
Pero where are the proponents?
Meron ngayon daw kinakasuhan. Oo, ito ho yung sinasabing mga contractors. Okay, sige, okay po. Benefit of the doubt. Pero nasaan na yung mga pagpapatawag gaya po kay, dito po kay Trygve, okay, Adrian, okay, Maynard.
Olaivar.
Asa na sila? Kailan sila ipapatawag? Kailan sila iimbestigahan? At nasa saan na po mga kapatid yung sinasabi nila na mga malalaking isda? Hindi pa daw ngayon na December kasi nga kinakailangan bang pag-aralan mabuti yung kaso para naman pumatibay. Okay, fine.
Mhm.
Sige, eh wala naman tayo magagawa. It is part of the system. Hihintayin natin. Pero kailan? O, kayo mga nakikinig ngayon, hanggang kailan ang pasensya nyo maghintay? Wala tayong choice. Kayo ba'y papayag na mauwi na naman ito sa wala? Na manaig na naman dito ang sinasabing due process na hindi napatunayan beyond reasonable doubt na itong mambabatas na ito, oo, ay nagkamal ng bilyong piso o daang milyong pisong pera ng bayan? Papayag ba tayo sa ganon na ito'y maulit? Kasi kung papayag po tayo, kung hahayaan po natin ito mga kapatid, eh yung anak mo, Chacha, ha? <laughs> Yung anak ng ating mga, dito, mga kasamahan dito, yung mga apo ko,
Mhm.
yun na pa rin po ang sistema na aabutin nila.
Oo.
Yan pa rin po ang uri ng governance na siya pong maghahari sa kanilang henerasyon. Kasi nga, kaya po aking inuulit yung panahon ni Marcos, no? Kami po noon, ako, nung martial law, I was 10 years old nung yung 1972 sa probinsya. And then eventually nga, opo, tumatanda ka hanggang nag-high school ka, martial law years.
Mhm.
Hanggang sa nagkakaroon ka na nga ng pagkamulat, etc., di ba? So, umabot din po nung ako'y bumoto na, noong snap election, so talaga nagkakaroon ka na ng pagkamulat. And then, umabot na po yung pinakahenerasyon namin para po sana nga maitama ito.
Mhm.
Pero ako po inaamin ko, nagkaroon kami din ng failure sa aming henerasyon na maitama ito kasi nauulit eh.
Mhm.
So it is now your generation. Ngayon po sa mga bata-bata pa, di ba? Sa mga millennials, sa mga Gen Z, ito ngayon ang henerasyon ninyo. Kung kayo po mga kapatid, oo, ay papayag na ito po'y lumipas na lamang ng ganoon na lamang na ang makukulong ay yung district engineer, ang makukulong po ay yung accountant ng district office, yun na lang yun, eh asahan po natin yung henerasyon ng mga high school ngayon, elementary ngayon, ang aabutin nilang uri ng gobyerno ay baka mas malubha pa ang korupsyon. Kasi nga, <laughs> hinahayaan natin na yung sistema ay hindi umiral ng tama. At ang ninanakaw nila dito, mga kapatid, wag na ho natin pang ikubli ang katotohanan na hindi po lamang yung cash na ating nakikita sa billiard table o yung presumption po na yung mga male-maleta ang laman ay bilyon-bilyon.
Ay bilyon-bilyon. Mhm.
Kasi magandang halimbawa nga ito eh. Yung sabi ko nga, meron akong nabasang artikulo na ang unang ginang daw po ay maluha-luha.
Oo.
Opo, nung siya po ay mapadpad dito po sa isang ospital sa Bugo.
Bumisita.
Nabasa mo ba yung artikulo, Cha?
Yes, ang sinasabi nga po dito sa artikulo na ito ay pumunta po sa isang ospital itong si First Lady Liza Araneta Marcos dahil meron siyang dala-dala, but I think this is not from the government.
Aha. Mhm.
Ito ay donasyon sa isang kumpanya, magbibigay po ng donasyon sa ospital at nakita niya yung sitwasyon ng mga kababayan natin sa isang ospital dyan po sa Bugo.
Mhm.
At hindi niya napigilan yung kanyang damdamin.
Oo.
Talaga siya daw po ay napaluha sa sitwasyon nitong ating mga kapatid.
Opo. Opo. Oo, ang sinasabi po sa balita na nakita raw po ng unang ginang na yung mga pasyente ay nakahiga sa mga folding bed.
Yes.
Sabi niya, hindi niya maiwasan yung pagluha. At sinabi din po niya na talagang ito ang realidad na kailangan daw po nating ayusin ang ating pong mga ospital para po makapagbigay ng serbisyo.
Yes. Oo. Ang sabi niya nga, oh, post yan eh.
Dahil dyan,
Oo, pinost niya yan.
mga kapatid, ano po, pinapurihan nila ang mga pribadong kumpanya gaya ng Huawei Philippines at TC Investments dahil sa nag-donate ng mga ECG machine, suction equipment, alright, centrifuge, biorefrigerators, portable ultrasound machines.
Oo. Mm. Yan. Oo, at TC. Ng medical equipment. Yan.
So umasa po tayo, mga kapatid, ha, sa donasyon ng mga pribadong kumpanya.
Oo.
Bakit? Kasi
Walang pera ang gobyerno.
walang pera ang gobyerno.
O kulang ang pera ng gobyerno.
Okay.